Alam mo ba na dito sa Pilipinas may mga lugar na sobrang yaman pala sa ginto? Hindi lang pala mga kwento ng Yamashita Treasure ang meron sa Pilipinas. Dahil sa totoong buhay, meron talaga tayong large-scale mining ng ginto na nag-ooperate pa din hanggang ngayon. Ang listahang ito ay base mismo sa pinakabagong data ng M G B o Mines and Geosciences Bureau, isang ahensya ng gobyerno sa ilalim ng D N R o Department of Environment and Natural Resources na siyang responsable sa pagmimina dito sa bansa. Sa video na ito, aalamin natin ang top twelve pinakamalaking minahan ng ginto sa Pilipinas at mapapaisip ka na lang. Kung ganito pala karami ang ginto natin, bakit naghihirap pa din ang ating bansa? Handa ka na ba? Pero bago yon, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe for more contents like this. Let's get started! Top twelve. Jose Panganiban, Camarines Norte.
Ang gold mine sa Jose Panganiban, Camarines Norte sa Region five ay pagmamay-ari ng Joson Gold Mining Corporation.
Ang lugar na ito ay kilala bilang isa sa mga lumang bayan ng Camarines Norte na mayaman sa mineral at matagal na ang bahagi ng industriya ng pagmimina sa Bicol Region.
Ang Joson Gold Mining Corporation ay may permit na tinatawag na M P S A
o Mineral Production Sharing Agreement, kung saan ang kalahati ng anumang mineral o gintong makukuha nila ay mapupunta sa gobyerno. Ayon sa M G B, may lawak na siyam na ektarya ang gold mine sa Jose Panganiban, Camarines Norte. Pero ano nga ba ang ektarya? Ang one hectare ay equal sa ten thousand square meters. Mas madali kung iisipin na halos kasinlaki ito ng isang football field. Alam mo ba, ang Jose Panganiban ay dating tinawag na Mambulao, na ibig sabihin ay bountiful in gold. Noon pa man, kilala na ito bilang lugar na sagana sa ginto. Top eleven. Santa Cruz Rosario, Agusan del Sur. Ang gold mine sa Santa Cruz Rosario, Agusan del Sur sa Rehiyon thirteen ay pagmamay-ari ng Rosario Manobo Mining Corporation. Ang bayan ng Rosario ay kilala bilang isa sa mga agricultural towns ng Agusan del Sur, pero mayaman din pala sa minerals gaya ng ginto. Ang Rosario Manobo Mining Corporation ay may permit na tinatawag na S M P o Small Scale Mining Permit na ibinibigay para sa mas maliliit na operasyon ng pagmimina.
Ayon sa M G B, may lawak na dalawampung ektarya ang gold mine sa Rosario, Agusan del Sur. Alam mo ba? Ang Agusan del Sur ay bahagi ng Caraga Region na kilala bilang Land of Golden Opportunities dahil sa dami ng yamang mineral at likas na yaman dito. Top ten. Sangilo Itogon, Benguet. Ang gold mine sa Sangilo Itogon, Benguet sa Cordillera Administrative Region or C A R ay pagmamay-ari ng Itogon Suyoc Resources Incorporated. Ang bayan ng Itogon ay matagal nang kilala bilang isa sa mga sentro ng pagmimina sa Benguet at isa rin ito sa mga lugar na may pinakamaraming gold mine sa buong Cordillera. Ang Itogon Suyog Resources Incorporated ay may permit na tinatawag na Patented Mining Claims, isang lumang sistema ng pag-claim ng karapatan para magmina. Ayon sa M G B, may lawak na thirty-five point two six ektarya ang gold mine sa Sangilo, Itogon, Benguet. Alam mo ba, ang Itogon ay tinaguriang Gold Town of Benguet dahil sa dami ng malalaking gold mine dito. At isa ito sa mga pinakaunang lugar sa bansa na nakilala bilang gold mining hub. Top nine. T'boli, South Cotabato. Ang gold mine sa T'boli, South Cotabato sa Region twelve ay pagmamay-ari ng T M C o Tribal Mining Corporation. Ang bayan ng T'boli ay hindi lang kilala sa magagandang tanawin at Lake Holon, kundi pati na rin sa yaman ng lupa nito na puno ng minerals gaya ng ginto.
Ang Tribal Mining Corporation ay may M P S A permit kung saan ang kalahati ng anumang mineral o gintong makukuha nila ay mapupunta sa gobyerno. Ayon sa M G B, may lawak na eighty-four point nine eight ektarya ang gold mine sa T'boli, South Cotabato.
Alam mo ba, ang T'boli ay tahanan ng mga katutubong T'boli people na kilala sa kanilang makukulay na kasuotan at tradisyonal na tinalak weaving, isang likhang sining na itinuturing na cultural treasure ng Pilipinas. Top eight. Acupan Itogon, Benguet. Ang gold mine sa Acupan, Itogon, Benguet sa Cordillera Administrative Region o C A R ay pagmamay-ari ng Benguet Corporation. Ang Itogon ay matagal nang kinikilalang gold mining town at isa sa mga pinakamatagal ng lugar ng pagmimina sa buong Pilipinas. Ang Benguet Corporation ay may permit na tinatawag na Patented Mining Claims, isang lumang sistema ng pag-claim ng karapatan sa pagmimina.
Ayon sa M G B, may lawak na two hundred twenty-three point nine nine ektarya ang gold mine sa Acupan, Itogon, Benguet. Alam mo ba, ang Benguet Corporation ay itinuturing na pinakamatandang mining company sa Pilipinas na nagsimula pa noong nineteen oh three. Top seven. Maco, Compostela Valley. Ang gold mine sa Maco Compostela sa Region eleven ay pagmamay-ari ng Apex Mining Company Incorporated. Ang Compostela Valley na ngayon ay Davao de Oro ay kilala bilang isa sa mga gold-rich areas sa Mindanao. Ang Apex Mining ay may M P S A permit kung saan ang kalahati ng anumang mineral o gintong makukuha nila ay mapupunta sa gobyerno. Ayon sa M G B, may lawak na six hundred seventy-nine point zero two ektarya ang gold mine sa Maco, Compostela. Alam mo ba, ang Apex Mining ay isa sa pinakamalaking gold producers sa Mindanao at may kasaysayan ng mining operation na mahigit forty years na. Top six. Mankayan, Benguet. Ang gold mine sa Mankayan, Benguet sa Cordillera Administrative Region ay pagmamay-ari ng Lepanto Consolidated Mining Company. Ang Mankayan ay isa sa pinakakilalang bayan ng Benguet pagdating sa pagmimina at mayaman hindi lang sa ginto kundi pati sa copper. Ang Lepanto Consolidated Mining Company ay may M P S A permit kung saan ang kalahati ng anumang mineral o gintong makukuha nila ay mapupunta sa gobyerno. Ayon sa M G B, may lawak ng nine hundred forty-eight point nine seven ektarya ang gold mine sa Mankayan, Benguet. Alam mo ba, ang Lepanto ay isa sa pinakakilalang mining company sa bansa at nakapag-produce na ito ng milyong-milyong ounces ng ginto simula pa noong nineteen thirties. Top five. Bunawan at Rosario, Agusan del Sur. Ang gold mine sa Bunawan at Rosario, Agusan del Sur sa Region thirteen ay pagmamay-ari ng Philsaga Mining Corporation. Ang lugar na ito sa Caraga Region ay kilala bilang isa sa mga gold belts ng Mindanao. Ang Philsaga Mining Corporation ay may M P S A permit na kung saan ang kalahati ng anumang mineral o gintong makukuha nila ay mapupunta sa gobyerno. Ayon sa M G B, may lawak na two thousand five hundred thirty-eight point seven nine ektarya ang gold mine sa Bunawan at Rosario, Agusan del Sur. Alam mo ba, ang Agusan del Sur ay isa sa pinakamalaking gold-producing provinces sa bansa at malaking bahagi dito ay galing mismo sa operasyon ng Philsaga.
Top four. Quezon, Nueva Vizcaya. Ang gold mine sa Quezon, Nueva Vizcaya sa Region two ay pagmamay-ari ng F C F Minerals Corporation. Ang Nueva Vizcaya ay kilala bilang isa sa mga agricultural provinces ng Luzon, pero sa ilalim ng lupa nito ay mayaman din sa minerals gaya ng ginto at copper. Ang F C F Minerals Corporation ay may permit na tinatawag na F T A A o Financial or Technical Assistance Agreement na karaniwang ibinibigay para sa malalaking mining projects, lalo na kung may foreign investors na kasali. Ayon sa M G B, may lawak na three thousand ninety-three point five one ektarya ang gold mine sa Quezon, Nueva Vizcaya. Alam mo ba, ang project ng F C F sa Quezon, kilala bilang Runruno Gold Molybdenum Project, isa sa mga pinakamalaking mining operations sa buong Luzon. Top three. Alegria, Mainit, Tubod at Bacuag, Surigao del Norte. Ang malawak na gold mine sa Surigao del Norte sa Region thirteen ay pagmamay-ari ng Greenstone Resources Corporation. Ang Surigao del Norte ay kilala hindi lang sa surfing capital na Siargao, kundi pati na rin sa pagiging isa sa pinakamayamang probinsya pagdating sa mineral resources. Ang Greenstone Resources Corporation ay may M P S A permit na kung saan ang kalahati ng anumang mineral o gintong makukuha nila ay napupunta sa gobyerno. Ayon sa M G B, may lawak na three thousand two hundred eighty-eight point seven seven ektarya ang sakop ng gold mine sa Surigao del Norte. Alam mo ba, ang Surigao del Norte ay isa sa mga tinaguriang mining hubs ng bansa dahil sa dami ng operasyon ng ginto, nickel at iba pang mineral. Top two. Diplahan, Zamboanga del Sur. Ang gold mine sa Diplahan, Zamboanga del Sur sa Rehiyong nine ay pagmamay-ari ng T V I Resource Development Philippines Incorporated. Ang Zamboanga del Sur ay kilala sa agrikultura, pero sa mga kabundukan nito, mayaman din sila sa yamang mineral. Ang T V I Resource Development ay may M P S A permit na kung saan ang kalahati ng anumang mineral o gintong makukuha nila ay mapupunta sa gobyerno. Ayon sa M G B, may lawak na four thousand seven hundred seventy-nine ektarya ang gold mine sa Diplahan, Zamboanga del Sur. Alam mo ba, ang T V I Resource Development ay isa sa mga pioneer ng large-scale mining company sa Mindanao at nag-ooperate din dati sa kilalang Canatuan Gold Project sa Zamboanga del Norte. Top one. Aroroy, Masbate.
Ang pinakamalaking gold mine sa buong Pilipinas ay matatagpuan sa Aroroy, Masbate sa Region five at ito ay pagmamay-ari ng Filminera Resources Corporation. Ang Masbate ay kilala ngayon bilang Home of the Masbate Gold Project, isa sa pinakamalaking gold-producing projects sa buong bansa. Ang Filminera Resources Corporation ay may M P S A permit na kung saan ang kalahati ng anumang mineral o gintong makukuha nila ay mapupunta sa gobyerno. Ayon sa M G B, may lawak na five thousand five hundred fourteen point one three ektarya ang gold mine sa Aroroy, Masbate. Alam mo ba, ang Masbate Gold Project ay isa sa mga pangunahing gold producers sa buong mundo at nakakapag-ambag ng libu-libong ounce ng ginto taon-taon. At ayan na nga, ang top twelve pinakamalaking gold mine sa Pilipinas. Nakakabilib, hindi ba? Napakarami palang ginto ang matatagpuan dito sa ating bansa. Kung ikaw ang tatanungin, dapat ba nating palawakin pa ang pagmimina? O mas importante bang unahin natin ang pangangalaga sa ating kalikasan? I-comment mo na sa baba ang sagot mo dahil gusto naming marinig ang opinyon mo. At syempre, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating contents. Maraming salamat sa panonood, hanggang sa muli, Kabida!